Good morning, everyone. Hello guys. Welcome to my vlog, Cooking with Heart. Today is Thursday. Medyo maliwanag dito sa amin kasi yung neighbor namin kahapon nagpaputol ng mga sanga ng pine trees tsaka maple tree. So ayan yung neighbor namin. Kahapon nagpa-mower din kami. Punta ko dito sa likod kasi titingnan ko yung aking halaman, yung aking tinanim na gulay. And then, ito yung aking rosemary. Kahapon, nagtambay-tambay ako dito. Nilagay ko na yung aming upuan. Hindi naman umulan. So, dito ako nag-relax kahapon. Ito yung aming blueberry. Ayaw pa namin itanim kasi baka kainin ng kung ano. Pag bumunga na lang, saka namin itatanim. Ito yung aking cactus. Different kind of cactus. Ito yung aking lilac. Ayan. Ganda, diba? Oh, ganda ng lilac. Ito yung aking mga orchids. Nilabas ko kasi ano naman, mainit. Ay no, parang ano siya, ano uli. Mamumulaklak uli. And then, tingnan nyo guys, oh. Bumili ako ng gabi, pinatutuyo ko. Kasi pag hindi siya tuyo, parang ano siya na masyadong malata, masyadong malambot. So, patuyuin natin yan dito sa ating lamesa. Nilinis ko yan ka. Pero hugasan ko naman din yan. Hindi naman ako kailangan ko hugasan yan bago lutuin. And then guys, look at my lemon. Pahinog na yung lemon ko. Okay, so baba na tayo dito. Ay, may ibon. Ang daming mga ibon. Oh. Ay, mga ibon. Nagliliparan. Okay, so dito tayo sa likod. Ayan, okay yung damo namin. Pinamower namin kahapon. Ayan, lilac. Oh, bango niyan. Amoy natin. Bango. Kaya lang may mga maliliit na insekto yan eh. Dito tayo. Ayan pa yung lilac. Tignan niyo yung ano ng lilac. Ayan, o, diba? So, pinold namin to kahapon kasi may nag-mower nga. Nagtanim ako ng sibuyas. Ayan. Ito yung aking Chinese broccoli. Talong. Talong. Ano ba yan? Sili.
Kamatis. Tatlo lang yung tinanim kong kamatis kasi lalaki yan eh. Kaya siya mayroong harang kasi minsan yung mga bunnies. Yung mga bunnies, nako, kinakain yan. Tapos ito naman yung sweet peas. Ayan, marami akong tinanim na ganyan. Ayan, ang ganda, di ba? Tapos naglagay kami ng gapangan nila. So, yan ang aking maliit na yard. Ayan. Pag bumunga yung kamatis, ang dami. Ang dami niyan. Minsan di mo na rin kayang kainin lahat. So, pino-frozen ko na lang yan. So, yun lang, guys. So, ayan yung mga pine tree. Ay, nako. Mukhang delikado yan, ah. Oh. Yung dulo lang yung may ano. Ba't ganun? Ayaw kasing paputol nitong neighbor namin eh. So, yung blueberry, ma'am, dito namin itatanim sa side na to. Kasi kailangan yan mainit. But anyhow, balik na tayo. Balik na tayo sa loob ng bahay. Kasi magbe-breakfast na ako. Ang taas din pala nitong anong to, oh. Ano ba yun? Maple tree pala yun. In between. Ito yung amin, cedar yan. Gusto kong paputol yung dulo. Oh, may uwak. Ayan. Na tayo dito sa loob. Tsinelas tayo. Tapos kakain ako ng lugaw. May lugaw tayo dito, guys. Yan ang aking breakfast. May lugaw. And may coffee. Oh, ano pala yan? Hot chocolate. Tapos may mga donut tayo dito. Libre lang tong donut. Kasi pasara na yung malapit dun sa ate ko na chiropractor. Nagbigay sila. And then, mayroon tayong monay galing ng Pinas. Marami pong salamat sa aking mga kapatid na bumalik galing ng Pinas. Ayan, kain na po tayo. Welcome again to Cooking with Heart. Update, update lang. Bye!